Hello everyone! Magandang gabi! So, usap-usap muna tayo nga guys tungkol sa PBB. Ayan ha. Sa inyo, sino yung big winner nyo? <laughs> Alam nyo guys, sa akin, sana talaga ang gusto kong manalo ay si Kai. Pero mataas kasi yung potential talaga ni Fyang ngayon. Kasi alam niyo kung bakit, guys. Ang botohan kasi ngayon ng PBB ay nakadepende sa amount na binuboto ng isang tao, ng mga tao. Unlike kasi dati, one SIM, one vote lang, 'di ba? Pero ngayon, open daw yung boto niya. So, unlimited yung boto. Kung marami yung boto, marami yung magsisend through Maya, mananalo siya. Eh, balita ko, kapag nanonominate si Fyang, malaki yung kinikita sa kanya. Eh, kasi mayroong isang malaking kumpanya na nagba-back up sa kanya. Plus, isa pa, plus, influencer pa siya, guys. So, content creator siya. So, marami siyang followers. So, mayroon na siyang million-million followers. So, dagdag pa yun. Pag sumusuporta yun, talagang laki ng kinikita ng PBB. So, mangyayari dyan, mas malaki pa yung kinita ng PBB kay Fyang kaysa sa mapanalunan niya. Kasi yung premyo, 1 million lang naman. Sa bagay, may house and lot naman, 'di ba? Kaya hindi na basihan dyan yung ano, yung task nila, yung ano, points na lang yan, kumbaga parang bulaklak na lang yan dyan. Yung task nila, yung pagiging totoo, yung kagandahan, talino, ano kasi si Kai, nandyan na lahat sa kanya sana, yung talino, maganda, talagang talagang nasa kay lahat. Pero tingnan lang din natin kung baka tahimik lang din yung mga ibang supporters nila ni Kai at nila ni Colette, 'di ba? Nila ni Rain. Baka doon na sila labas sa big four, sa big night kasi syempre alam nilang malakas yung kalaban eh, 'di ba? So talagang si Fyang sobrang sikat na kasi ngayon. Pero alam nyo guys, mas maganda kasi sana na si Kai ang mananalo kasi si Fyang, kahit hindi mananalo si Fyang, ang laki ng ano niya, opportunity niya kasi kilalang kilala na siya, sikat na siya. So talagang hindi na siya mahihirapan na umunlad. Talagang paglabas niya ng bahay ni Kuya, talagang hindi na siya mahihirapan sa buhay kasi mag-vlog-vlog lang siya kahit hindi na siya mag-artista. Since dami na niyang supporters, sikat na siya. Pero siyempre may mga kontrata na rin yan. May kontrata na yan sa mga ano, ABS-CBN, di ba? Ang dami ng project niya naka-line up. Plus mga endorsers, mga ganun, mga Mga kumpanya, ang dami nung naka-line up niyan sa kanya. So, alam mo yun, kumbaga sana yung pagiging big winner ay doon na lang sana kay Kai kasi syempre ano pa lang sila si Kai, si Colette, or either si Colette, si Kai, si Rain, si GM. Ano pa lang sila eh, pausbong pa lang sila eh, di ba? Unlike kasi kay Fyang, si Fyang talagang kilalang kilala ni si Fyang kasi nagba-vlog nga siya, vlogger nga siya, marami siyang supporters, marami siyang followers. So talagang, alam mo, talagang sobrang magbo-boom si Fyang. So, kapag aabot yan si Fyang talaga sa big night, ang laki talaga ng kikitain niya ng PBB. Kasi, malamang sa malamang, yung mga malalaking kumpanya na sumusuporta sa kanya nung nomination, talagang magbibigay yan ng malaki sa ano, sa big night. Plus yung mga nakaabang na yung mga supporters niya na naghahanda na yun ng maraming pera. <laughs> So na all maraming pera pamboto. Kaya alam mo, yung mga kalaban niya, <laughs> hayaan na lang nila na taong bayan ang magboto sa kanila kasi kung magbibigay pa sila ng amount, magbabagsak pa sila ng amount at matatalo lang din naman, kawawa naman yung mga, 'di ba? Kawawa naman. Kasi kung basihan yung ano, yung talagang taong bayan, halos magkaano sila, halos maghahabulan sila. Pero yun nga, since kasi may mga backup si Fyang, mayroon siyang mga backup, mayroong mga talagang magbabagsak sa kanya ng boto, mataas talaga yung posibilidad na siyang mananalo. Tingin ko talaga guys, tingin ko talaga si Fyang mananalo kasi ano, kapag ka ninominate siya, ang taas ng agwat ng boto niya sa iba. So, ibig sabihin, talagang may maghanda talagang magbigay ng malaking suporta talaga sa kanya. So, 'di ba? So, doon pa lang eh. Andun na. Kaya, kawawa yung <laughs> mga kalaban niya na, alam yun, 'di ba? Tagilid na nga, tapos gagastos pa ng malaki. Kawawa naman sila, 'di ba? Pero sa bagay, ano kasi yan, competition talaga eh. Talagang sugal, <laughs> susugal talaga yung mga tao. Lalo na kung gustong-gusto nilang manalo. Siyempre, sino bang ayaw manalo eh, ang haba-haba na rin ng mga pinagdaanan nila dyan. Audition pa lang, sus!
Audition pa lang guys, grabe, hindi basta-basta. Kasi dati guys, nag-audition ako sa Wowowin. Akala ko madali lang. Diyos ko, pumunta kami ng alas 6 ng umaga. Nakauwi kami gabi na. Ang dami-dami pala. Tapos pagsalang mo, ang bilis lang. Sabihin lang agad na, "Oh, anong talent mo?" O, ganyan. Pag talent mo, kanta, kumanta ka, chorus lang, ganun. Saglit lang, wala na. Maghintay ka na, sabihin na, hintay mo nang tawagin yung pangalan mo. Samantalang yung hinintay mo sa pila, sobra-sobrang haba ng oras. Kaya yun, grabe-grabe na yung sakripisyo nila sa pagpasok. Pero sa bagay, nakilala na rin naman na sila. Nakilala na sila, sila si Kai, si Rain, si JM. Kilala na sila. So, mayroon na rin yung mga naka-line up sa kanila. Mas angat na nga lang talaga si Fyang. Kasi sobrang sikat ni Fyang ngayon. Halos lahat ng pag-scroll mo sa Facebook, sa TikTok, siya ang laman. Kahit yung mga negative na, syempre, ganun naman talaga pag mas lalong sisikat yung tao pag binabash. Diba? Ganun yun eh. Kahit pangit-pangit na ng image mo, pero patuloy kang pinag-uusapan, mas lalo kang sisikat. Kaya tingin ko talaga guys, mananalo dyan sa PBB si Fyang. Diba? Okay guys.